Hi guys! Welcome to my channel!
Ako muna guys ay magpiprito ng tilapia. Ito nga pala guys ay nilagyan ko na siya ng asin at saka paminta. Lagyan natin ng black vinegar. Ayan, black vinegar to guys. Ayan guys, nalagyan ko na lahat. Sprinkle lang natin to ng cornstarch. Ayan. Ayan guys, nalagyan ko na parehas. Ayan, magkabila. Iprito na natin. Ayan. Lagyan natin tatlo para kasi naman pag tatlo. Ayan. Isa na natin. Tapos, takpan. Balatan naman natin guys itong upo. Yan guys, nahiwa ko na. Lutuin na natin. Ito nga pala guys ang aking ilalagay, sardinas. Yan, dalawang sardinas. Ito na guys ako sa tilapia kukuha ng mantika. Ayan. Panggisa dito sa ating gulay. Ayan, gisa na natin guys itong sibuyas saka bawang. Ilagay na natin itong gulay. Ayan. Takpan natin. Ayan, tanggalin naman natin to guys itong tilapia at medyo luto na itong tilapia. Ayan, luto na. Nilagyan ko nga pala guys to ng bawang. Kasi gusto ko yung may bawang. Mabango. Takpan ulit natin. Buksan naman natin guys itong sardinas. Yan guys, pwede natin ilagay yung sardinas. Lagyan natin ng konting tubig. Yan, ito guys ay pinag-anuhan ng sardinas. Haluin lang natin. Ang upo guys ay madaling maluto. Kaya dapat ay lagi nating i-check kasi nga pangit yung pag sobrang lutong-luto. Ayan. Timpla na natin. May lasa naman na yung sardinas, kaya lagyan lang natin ng seasoning. Konti lang. Lagyan natin ng paminta. Yan guys, luto na tong gulay. Yan, tanggalin na natin.
Yan, kain tayo guys. Ito na ang aming tanghalian. Yan, kain tayo. Thanks for watching. God bless.